So yan guys, naabutan kami ng malakas na ulan at hangin. So yan, so tinutulak ni Julius at saka Zaido yung bangka namin.
Many, many minutes later.
So yun guys, naabutan kami ng malakas na ulan at hangin.
Ito yung nakuha namin, guys.
Sobrang lamig. Oh,
ito. Ito yung nakuha namin, oh, kadami, no? Ito, ito. Ayan, oh, sa ilalim.
Maraming tilapia, may bangus, may At saka may banak.
kasarap lukan, guys.
Guys, so yun, dahil malamig yung panahon ngayon, umuulan pa rin. Malakas ang ulan dito. So, merienda muna kami and bye-bye. Ano merienda natin ngayon? <laughs> Masaya?
Donut.
Donut?
Opo.
With native.
With native, ayan, oh.
<laughs> Mga kasoya. So ito yung nahuli namin kanina. So doon sa pagsama namin doon sa si Bapo at saka si Bapa sa pag-ampas sa gilid ng ilog. So ito yung ulamin namin. Di ba, Julius?
Oo, ito guys.
Tilapia.
Tilapia. Ito po yung tinatawag na tilapia dito sa kwan. Lapas. At saka ito yung bunti.
O, banak.
Banak.
Oo.
Ito, wag na ito.
Yan, tagasan.
Tagasan yan.
Saka talangka. Ito yung lutuin namin ngayon na isda doon sa nahuli namin. And then yung iba is, yun, dalhin sa bahay. Oh, so magluluto kami ngayon ng lukan na may oyster sauce. Ay, hingir ka. Para di malangit. Okay, si Julius.
Oo.
Siya yung assign dito sa pagtanggal ng mga lamang loob ng tilapia. Yung asang.
Oh, alisin natin ang kinay.
Okay, so mga kasoya, so yun, tapos na yung panghuli namin isda, pangapa na isda doon sa labas ng fish pond, doon sa gilid ng ilog, o tabi ng ilog. So yun, ngayon magluluto kami ng tilapia na may sabaw, gamit itong kamatis, luya, and then sibuyas, and then meron ding bawang, paminta, meron, mantika. And then yung lukan, lulutuin din namin ngayon. So lulutuin namin with oyster sauce.
Wala.
Next naman natin itong bawang.
Ang bango.
Okay, sunod natin yung sibuyas. Nice one. Tama na.
Okay.
Luya. Sunod natin itong kamatis.
Gutom na ka, gutom na ka.
Okay, yan. Okay, so sunod natin itong cubes, chicken cubes.
Okay. Sunod natin itong pamintang durog, mga kasoya.
Durog-durog. Madurog, malamig.
So, mga kasoya, so pag kumulo ito na isang beses, so ihulog na natin yung isda. So, okay, so mga kasoya, so ito yung isda. So, kumulo na yung tubig, yung pinainit natin na tubig. So, ihulog natin itong isda. Tilapia, talakitok, at saka banak. Okay, so let's go. One, two, three, four, five. Okay, so mga kaisan, so natapos na tayo sa unang luto natin na tilapia or banak na may sabaw. Ito, luto na. Go! Yan, sarap. Okay, so mga kasoya, so ngayon, susunod natin magluto o lutuin is tuway or lukan na may oyster sauce at saka may tagasan or talangka. Go! Okay, sunod natin itong main ingredients natin, lukan na may hipon at saka alimasag or talangka. Hipon. Saka talangka at alimasag. Nanipis ko na. So natin itong pamintang durog. Lapit na yung maluto. Sarap yan. And then, pamintang buo. Yan. Haluin natin. Okay, so sunod natin itong oyster sauce na sarsaya. Bismillah. Natin ng namnam.
15 minutes later.
3:30.
Last one.
Guys, Tilapia.
okay, so guys, kain po.
Na kayo, guys.
Hi guys. Kain po. Oh, ito, tilapia. Pero itong masarap po. Niluto ni Yatmin. Yung wow, wow, wow. Ayan. Woo. Hi.
Kain po.
Sarap. Oh. Tagasan. Kain tayo.
Do. Ito.
Sarap. Sarap natin.
Sarap sila tama.
Hipon.
Ah, <laughs> sarap. Saido, Saido.
Sarap niya.
Sayang si Lekets. Ngayon pa hindi nakasama sa amin. Sarap ng isda namin. O Lekets, oh, tingnan mo. Oh, ano, tilapia.
Shout out nga pala sa hindi nakasama sa amin, ha. Next time. Sarap, kinaubos yung kanin ko. Si Lekets. Sorry, hindi nakasama si Lekets. Marami kaming ulam ngayon. <laughs> Ano ito, oh? Si Lekets lang. Like kubang. May natira.
May natira pang
tilapia at saka sabo.
So, ibibigay na ito sa may-ari ng bayan na to. So, may panghimagas pa. Saging.
Ito saging, guys. Pang last hour ito, guys.
<laughs> Pamuno.
Pamuno. Parang hindi ka man.
Ano man?
Nabusog ako, nabusog ako kaya hindi ako makapagsalita.
Hindi ka makahinga.
Oo, hindi ako makahinga kaya nabusog ako. Sarap kasi.
Ha? Para mo <laughs> nagkakanga sa matigas na may. <laughs> Nagkain siya ng matigas na kanin. Si Saido. <laughs>